Magandang araw, Pilipinas! Our video for today is kami po ay maglalambat ng isda.
Mahaba yan.
For today's video, kami po ay maglalambat ng isda.
Ano yun? Mga bangos. Ay, dali na oh. Ay, dali na. Dali na.
Meron na! Meron na!
Oh. Nandun oh. Doon pa sa malapit, Em. Doon pa sa kabila, doon. Sa maliwanag. Sa may timba.
Ayun. Ayun.
Oh.
Ayun.
Dami mga bangos, lalaki ano.
Ti, uh, anuhan ano?
Bitbit lang ako kunin ba natin? Okay, kukuha tayo ng bangos na malaki.
Bidbid or bangos. Ang mahaba naman pala yan.
Yung maliit na bangos ay alpasan mo ha. Ay, may huli na oh.
Ayan. Manghuhuli na po. Meron na pong huli. Kukunin na ni Kuya Raymond ang nahuling isda. Ano kaya ang nahuli namin? Meron na agad yan. Yun. Oh, nagtatalunan na agad. <laughs> Ay, may sumabit na dun, oh. Ayun. Parang malaki. Oh. Yun pala, madali makahuli. Mm-mm. Yun.
Uy, malaki.
Ah, pwede na yan.
Baka mamatay pa, sayang.
Yun.
Ay, malaki yun, oh.
Malaki yun oh.
Ba't di madali ang bidbid? Ano yun?
Hindi nga madali.
Ayun, oh, ay, dami.
Ayun. <laughs>
Sabi mo maliit, tapos yung malaki.
Hindi. Yung isa, yung malaki maliit eh. Yung two plus lang pala nasabit lang sa ano.
Baka bangus lang madali yan, baka hindi madali yung bidbid.
Kaya nga, iangat ko na ito pag hindi nadali.
Hindi, takalbukin mo muna.
Oo. Nasabit kasi dun sa isa eh. Napilipit dun sa... Pero nakalaki ito, ganda ng ano.
Laki na ng bangus ano. Pero pwede na yan, malaki na yan eh.
Oo. Kung hindi ito two-ply. Wala, wala tayong mahuli ng ano, two-ply, two-ply eh.
Oh, two-ply pala yan.
Ano yung ganong two-ply?
Ibig sabihin dalawa.
Dalawa.
Dalawang magkasagpong.
Nanet?
Oo, magkadikit.
Ah.
Kasi babalot yan eh.
Nakawala nga.
Mm-mm.
Babalot. Ito mahirap tangkasin ng ganito eh.
Mahirap tanggalan ano pag may nakapasuot na isda.
Oo.
Ay, kaya.
Ang hirap nitong anuhan. Nabalot ito eh.
Pero pang isda talaga yan.
Oo, pangisda. Yung dating kay Kulan dito, binigay kay Chad.
Mm.
Yung bagang bidbid ay ito, ah, Raymond ay pangilalim.
Oo, pangilalim yan. Ito, buwan-buwan oh.
Oh, dami. Ito kasi laki baga.
Ay, buwan-buwan to. Tirahan natin to.
Oh, yan, tuwa niya, buwan-buwan. Ayun oh.
Ayun.
Ay, ayun oh.
Ayun.
Oh, dami.
Oh, ayun, laki ng isang yan.
Kanina pa yun. Yung naandun.
Ala, lulusot na.
<laughs> Luluso ka.
Kumuha ka ng dami, puro isda yun eh.
Oo. Matagal.
Kasi hindi mo alam kung baga magtanggal yan.
Matagal kasi ito mahihilo.
Ayun oh.
Ayun oh.
Ay, laki oh.
Malaki yung naandun.
Ay, ang laki.
Ayun oh, buhay lumutang na, oh, bidbid yun oh. Tingnan mo nga. Unahin mo daw yun ano, Chad. Ah, Raymond. Ay, ang laki oh. Ayun, namumuti ay.
Yeah, vlogger.
The vlogger.
Bidbid, ayan. Hulihin na yan, bidbid na yan.
Ayun oh.
Nang makunot na.
Ayan.
Ilan?
Yan, bidbid.
Oo, bit-bit laki.
Parang parang yun ano.
Ay, oo.
Ito.
E, ganyan mo nga.
Parang bangus eh.
Ay! Yan.
Parang laki ano.
<laughs> Oo. Mako.
Marami, marami.
Marami.
Marami pa ano kay Raymond.
Kita mong nakaano pala mga lulusok ka.
Malo ka magtanggal, kaka. Baka babitawan mo pa.
Dapat nga pala kuya pansin ganyan ano.
Kahit hindi ito fly, yung mga pinakita.
O, para pagka kailangan pag pang-ulam, pag-ulam.
Ulam, ay pag oo.
Oo nga.
Walang ito.
Kasi pag, nami, pag namimingwit naman, yung iba hindi na ano, hindi nasibad.
Hindi nasa pa dyan, balot eh.
Pag kinasnit naman, nabubulabog.
Dapat yung kinabasi. Nasa dito ito eh, kinabasi. Yung mabigat. Kinabasi. Hirap kasi lilikusin ito, matalan ito eh.
Ha?
Two, two ply, pag two ply, yan ang hirap likusin. Lalo kasing balot ito eh.
E di ano, pag nahuli naman ay walang kawala ang isda.
Walang kawala lang ang isda dito.
At tuplay.
Pag two ply.
Mm-mm.
Mga balot kasi ay. Daming buwan-buwan eh.
Yun nga lang, yun nga lang mahirap tanggala, tanggalin.
Buwan-buwan, dalhin lahat ng buwan-buwan na ano.
Yan, meron pa.
Buwan-buwan.
Buwan-buwan. Ay, oh, meron pa isa pa. Malaki din.
Oo,
Oo nga, no.
ito.
Ayun, no, meron pa, kaka.
Oo, mamatay na. Nakita mo yung tatay. Oo. Wala na yun. Hindi na mabubuhay. Matagal kasi ito yung two-ply eh.
Ayan, may sa ilalim pa.
Kasi two-ply ito eh. Kaya matagal ito. Oo, maliit ito.
Kaya mahirap itong kasi. Sabi ni tatay mo, okay na raw yan. Wala raw kumain raw ng ibang paliti ay. Oo, matagal. Oo, talagang di makakawala mas na.
Yan, yan. Malaki yan. Kakaano yan? Kakaano yan? Baka makawala pa ha. <laughs> Bangus? Ay, oo. Lilipat po tayo dito sa malapit para makita natin yung nahuling isda. Bangus at bidbid po ang nahuli. Nahana yung nahuli, nakita mo kakang malaki. Natanggal na? Bangus?
Parang may isang kilo na yun. Meron na isang kilo. Taba pati.
<laughs>
Ang hirap ito.
Lusot ang ulo. Kaya hindi agad matanggal.
Oo, punta ko ulit.
At saka nabalik ay pag kumari si may isang kilo eh.
Pag madam, sabi ko kumuha ng bangus. Alin?
Hmm.
Bangus na.
May nahuling isang malaki.
Ano bangus?
No, natag isang siguro nasa isang kilo yun.
Sige, kaya hulihin mo may... Eh!
Hindi pa, meron pa sa ilalim, oh.
Ganda ng size.
Kukuha nga uli ng similya ng bangus. Buhay na buhay dyan ng bangus ay. Ay baka may similya ka ron. Anan mo ako, bibili ako.
Ano, meron pa rin sa ilalim. Oh, yun, meron pa, oh, sa ilalim, oh. Malaki. Tingin, tingin. Oo nga.
Meron din nahuhuli sa may ilalim. Ayan oh. Hindi may pang ano na, may pang-ulam na. Lib- <laughs>
Kalalaki. Oo, ganyan kalalaki. Gawa ng mga limang, limang piraso isang kilo na yun, eh. Mahigit na eh. Ganito kalalaki.
Uy, meron pa oh.
Gaganda rin. Ito, bilis. Lalaki. Limang kilo na isa. Ah, limang piraso isang kilo.
Ay, yung malalaki dyan, ay yung hila ng
Ah, yung maliliit. Ganda. Isa, pwede pala magbangus pala rito.
Ha?
Mabilis na magbangus dito, madali.
Malalaki ang bangus yan. Kita mo laging huli namin limang kilo ay.
Meron pa oh. Yan, ano yan?
Sige, may bibili naman eh. Sayang naman, susuportahan mo naman sa pagkain. Ang bangus na alam mo, susuportahan.
Tignan nga natin yung nahuli.
Ayan oh.
Ayan oh. Aba, marami na.
Oh, laki nun. Yun ang malaki. Yun, na ano, oh, dami.
Ayun, meron pa.
Aray, laki.
<laughs> Ayan, ayan, ayan.
Yung bitbit sana madali ay. Ang laki oh, laki oh.
Oh, nagtatalunan na oh. Ay!
Tama na, tama na. Marami na yan.
Ayan, oh, ayan.
Ah, laki. Yung malalaki yun ay.
Oh.
Nasa nasa kiluhan na eh.
May mga naan din eh, oh.
<laughs>
Pupunta ba gayon doon? Pup oh.
Ay, oh. Ay, ang laki ay oh. Oh, ay, yung nadadali natin ay maliliit.
<laughs>
Ay, mangilo yun, Chad, yung ah, Raymond. Mangilo yun.
Ano lang, dumali sa tubig.
Ay, mga nag-aanohan din. Oh, ayun, oh, laki nun. Oh, oh.
Ayun, ayun, oh. Bitbit, oh.
Oh, yan.
Laki yun.
Lalaki ano? <laughs> Ay, yung mga nagpunta, nag, nagtalo ng dini ay. <laughs> Yan, yan.
Ay, mama. Laki mabigyan.
<laughs>
Sakit, sakit.
Sige daw. Oh, laki niyan. Oo. Bidbid yan. Ay, oo, laki.
Hindi na huli, may kasama ko ito.
Ayun pa, ayun pa, oh. Ayun, oh. Oh. Nandun pa yung iba. Ilipat nyo ulit mamaya yung ano, lambat.
Kung mabibili na ganyan. Ano kaya dito ko? Ano? Ay, bigyan na lang natin mama, ano? Ay, kaya mabibili yan kay ano, P J. Oh, lalaki oh.
Mm, ayun ba kayo?
Kaya mo na, dali mo na.
Ay, oh.
Marami rin naman yan.
Dala na, dala na yan, dala na.
Dali mo na yan.
Dala na, baka mamatay na yan eh.
Ay, mamatay talaga pag nasa
Ayun, oh.
Kaya unahin mo ito yan, baka makawala pa.
Ano yan? Ano yan, kaka?
Bangus.
Ay, laki, baba, oh.
Kaya ano?
Hindi mang taba niyan. Sarap sa niya ihawin.
Ay, oh, talaga masarap ito.
Oo, lalaki.
Ayun pa, oh. Kat-, katulad nung mga na, katulad ng mga nahuli natin, natin yan noon, ay mas malaki yung nandun, mas malaki yung na kay kaka, oh.
Ay, tagal na naman yan. Ang bangus talaga dyan ay buhay na buhay ay. Pambangus talaga yung fishpond na yan. Maganda pati ang puti kaya ano.
<laughs> Hindi makuha ni kaka, oh. <laughs>
Parang nag-ano nito, ito, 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 ito.
Bangus pa yan? Dahil pala nahuling bangus. Iba-iba nga lang na sizes. Yan pa, oh.
Hindi na pwede pakawalan yung pag
Ayan oh, may tilapia. Ay, tilapia oh.
Dami tayo dito. Kaso eh, tuloy.
Ay, pangawala na yan, madam.
Ha?
Taba naman to ano.
Pabingi-bingi naman ari.
Pero kanin lang po tayo.
Lapad ano.
Kawawa yung aso dun sa dagat. Payat na. Dalang kumain.
Pero dapat ang liit ano.
Lapad yan, may sasakyan ano. Matapang din.
Ay, kinalakalik nga nilagyan mong dala.
Ayan, meron pa.
Pwede naman yung timbang yung dali namin lahat. Kailangan.
Saan natin lalagay ito?
Ayan, ang nahuli oh.
Saan natin tataktak yan?
Dami.
Kaya tataktak, mabigat na rin.
Sa palanggana.
Sa planggana.
Planggana na. O, kunin ko planggana, ano?
Eh, usong na lang kayo ni Kaka. Usong na lang.
Ah, dito na lang.
Ay, mali.
Morning!
Morning, kaway-kaway mga inday. Ayan po, may bisita po tayo. Oh, dali. Oh, hello, yan.
From ano po, Ormoc at Tacloban.
<laughs> Ba, nakarating dito.
Tacloban.
Ayun.
Dadayo po ng inom.
Dadayo. Ang aga. Nainom pa ikaw? Tayo sa ano?
Tara, inom tayo.
Mag, tayo magtatagay.
Uy, pag nagawa na yung midbid.
Kaya nga.
Yan.
Ha?
Marami malaki dyan. Ikaw na, ikaw na daw. Itaktak mo daw yan. Magkano ba? Malalaki.
Mo kaya?
Ako pa nga rin
Ikaw nga ay mo na magbukod niyan.
Bukod-bukod rin muna muna.
Parang bangus din, ano.
Mm-mm.
Opo. Pero masarap yung bola-bola.
May pinantila ah.
At saka ano, Shanghai?
Opo, yun po.
Ilalaga muna, ano.
Aha.
Ayan po ang aming ano, bisita.
Para ito itong ilaga na muna para may lasa na.
Gemma, kaway-kaway!
Hi!
Lapad. Kahit yung mga bilugan.
Taba ito, oh. Klase ito, oh.
Hmm.
Oh, dami pala niya.
Saglit lang, oh. Yan na, yan na lahat ang huli.
Puro ano yan ay yung ano lang.
Isang ano lang yan, ano, pag midbid. Nanitbid. Laki, ano lang siya, oh.
Kunin mo, kaka, yung palangga ng red.
Ay, pagpuputi, kaya mo na planggana.
Sige.
Oo. Yung palanggana na lang na red.
Marunong ka mag ano yan.
Ano lang, ang dami.
Dadalhin din nila yan.
Ay, ibig sabihin ay pati yan lahat yan.
Oo.
Mm-mm.
Dami!
Yung buwan, yung buwan-buwan mo na gusto mo yan? Nakain ka niyan?
Uy, bigyan mo si Kuya. Si Kuya Imon.
Hindi talaga bibigyan yan.
Bibigyan
Oo,
Bibigyan ko pati sa'yo.
yan.
Huwag masyado marami at hindi, mo hindi pa
dami niyan.
Hindi, yung tilapia nga sa inyo na lahat.
naman ako masyado. Huwag at si Madam.
Hindi itong ano, itong
Ito naman.
Hindi, hindi yan naghahanap tilapia.
Ay, sus.
Bangus na lang kami.
Hindi. Sabi mo lang yan.
Ay, huwag mo nang kasamahan ng maliliit.
Hindi, okay naman yan. Pang ano, binta ata, pang ano yan.
Hindi, hindi na, hindi na pambinta yan.
Ay, hindi na ba?
Hindi mo lang bibintahan.
Hindi, hindi, oo.
Ito lang, ito lang.
Mamaya,
Isang piraso lang ba ang bibilihin mo,
Ay, wala na, oh.
Dagdagan mo dalawa, oh.
Ate Gemma?
Tama na!
Are, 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 isa, are, isa, malaki.
Are, oh.
Oo.
Ay, ayaw mo ng dalawahin.
Oh, are, oh, are, oh.
Ayoko. Ito na Mm-mm.
Isa na lang.
Parang ihaw.
Okay, kaway mga Inday.
Bahala.
Tama na.
Hi.
Huwag mo timbangin yan.
Hi. Dito po kami sa ano, sa sa farm ni S M.
three hundred. <laughs> Di wala. Sa, sa estimate mo, estimate na lang natin. Estimate mo, ilang ano yan.
Hindi ko alam, kuya.
Andito po kami sa farm ni Madam Ems.
Ano,
Ay, ayan na po ang kangkong. Oh, kuha ka na po kung may magugustuhan kang kangkong.
Kasi pinabase yan ay.
Pwede na akong kumanguha ng
Ay, ba't ba nilagay mo?
Yes, kuha, manguha ka na ng kangkong dyan.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Akin yan.
Anong tagal na lahat tilapia?
Ah, tinanggal na.
Sumasamahan ng oregano.
Ay, lagyan yung malak malaking bangos nga kay
Bakit na oregano?
Yan.
Mataba ng kangkong.
Malinis po yung kangkong na yan.
Labaga malaking bangos.
Matabo yan. Kangkong po yung kangkong. Yan.
Okay.
Ang dami po dito mga kangkong. Tanim po yan ni sir.
Pare malalim.
Hindi yan, mababaw lang yan. Yan naman ay pinaglabhan laang.
Ay, yung maliliit.
Malinis lang po dyan.
Oy, gusto mo pa galing yun ng ano?
Malinis. Ano po?
Ng, ng ano ay?
Ano na?
Ng maliliit na bangos.
Ayan po lahat. Binili po ni Madam Irma Sawal.
Yes, at ibebenta ko rin po sa aking mga tao, sa aking mga panday doon. Ibebenta ko para hindi na sila mamalengke.
Mm, fresh na fresh pati yan.
Fresh na fresh po from Madam M's Farm.
Thank you.
Sariwang sariwa.
Thank you sa pagbili. Nakatago yung isa, oh. <laughs> Ano, ano madam, ano madam yung dala-dala mo? May,
Nanguha ng kangkong
Nanguha ng
panlahok.
at saka
Ah,
kangkong.
sili.
panlahok na, oo. May sili pa.
May sili pa po, oh.
Ayan.
Oh.
Tamang-tama sinigang sa bangus.
Yes.
Mm.
Thank you po, thank you.
Salamat po.
Thank you.
Sa uulitin po.
Sa susunod na, sa susunod po ulit.
Pag may ano na lang, pag may Shanghai na lang, babalik kami.
Mm-mm.
Ay, yung ano, yung ininuman,
Thank you for watching.
Yes.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye-bye.
Please like and subscribe.
Like, share, subscribe.
Bailey.
Sa ano sa farm tayo, pag hindi na naulan, maputik.